Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid.
Katatawa, nadidistract ako eh.
It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, araw ng linggo.
Pagtira ko ba naman yung napatingin ako kay Joe? Papakitaan ko pa eh.
July
Kapot na. Talagang
Kung hindi
13 na
kapot?
ako
po, no?
Oo.
nagkakamali, ito yung nagpaputok di ba?
July 13. Ang oras natin ngayon ay
Nagpaputok dito.
Nang?
Yung mga baril.
7:45 ng umaga mga kapatid.
Baril? Eh?
Kami po ibubutas. Ito po ibubutasin namin, eh, pinasingaw na to kahapon.
Na nagpaputok?
Lipat buto lang to?
Hindi.
Hindi.
Libing yan.
Lilibingan to. Ito lilibingan ng ngayon din po ang libing mga kapatid.
Ngayon lang libing yan.
Ang bubutasin namin eh, itong may butas na ito mga kapatid. <laughs> Eh medyo nabutas na, hindi na po namin mabasa yung apelyido. Pero ang pangalan niya ay
Tama yan. Yan, patok.
Amado. Amado M. Hindi ko alam ang ano, nabutas kasi. Sinilang po siya ng May 6, 1936. Namatay po siya ng February 22, 2018 mga kapatid.
February.
Ayan po, nasa taas na yon. Ang mga kasama natin dito ay sina kapatid na June. Ayan po.
Magandang umaga.
Si kapatid na Buboy, nakatalikod pa, hubad baro.
Good morning!
Saka si kapatid na Mario.
Lumulunok ng patol.
Saka siyempre si kapatid na Janjan. At saka si kapatid na Edmar, mga kapatid. At saka siyempre ang inyong lingkod, it's me, kapatid. So, tara mga kapatid.
Oo.
Atin na pong butasin ito, baka butasin pa ng iba.
Eh, kala ko tira sa parisan eh.
Babutasin pa ni Yoy.
<laughs>
Oo nga naman, meron na eh. Pare. Meron na naman.
Hindi pa ngayon yan.
Hindi pa.
Eh, hindi pa tayo nasahod mga kapatid.
Hindi pa ba?
<laughs> Na pagsahod natin, kahit Jollibee pa.
Yan, tayo na. Oo.
Oh, may bata sa taas.
Buto yan.
Mga kapatid, si Gibaba. Kaya maayos naman ang flooring dito eh, oh.
Oo.
May itlog ba dyan? May itlog?
Meron.
Liorca.
Bato-bato.
Ang papalo po mga kapatid is kapatid na Buboy.
Liorca, apelido.
Ano?
Liorca.
Mayor ka?
Liorca.
Liorca.
Lior ka? Wow, napakagaling mo kapatid. Nabasa mo pa rin yun.
Ayan, tarpaulin.
Ah, may tarpaulin. Ayun, mga kapatid. Amado rin, baka hindi sa kanya yan, baka yung nasa ito yan.
Huwag mo itaas, boy. Huwag mo itataas. Baka mag-iba yung ibabaw.
Ayan po mga kapatid,
Wala na.
tinitira na po ni kapatid na Buboy.
Maano.
Mga ano, hindi, ano lang yan, takip.
Hindi, ikaw.
Bale, pang-apat na patong po ito mga kapatid.
Ampaw.
Parang papel.
Sa tagal na yan, oh. Saka hindi na palitada, may palitada naman.
Meron.
Napakalapad ang lugar na iyan, oh.
Hello, madlang people.
O kapatid, mag-shoutout ka sa mga fans nyo sa basketball. Nanalo kayo, di ba?
Laki.
Oo, ba't ayaw mo sabihin sa mga fans nyo?
Oo.
Ayan, si kapatid na Edbar, nanalo raw sila mga kapatid kahapon, oh.
<laughs> Ah.
Sila-sila magkakasama, sila kapatid na Jan Jan, si kapatid na Buboy,
Hindi lang sementeryo
Alright.
si kapatid na Giro, si kapatid na Pogi, at saka meron pa silang ibang kasama, isang team po sila.
kaya ka.
Hindi lang pang sementeryo, pang sports pa mga kapatid.
Ayun, dami. Dami na ito.
Ayan mga kapatid, sumampa na po si kapatid na Jan Jan. At ikaw ba dadakot kapatid?
Parang ang daming buto, no?
Ito ano, Christmas oh.
Eh na, marami ng pasok dyan.
Ang daming buto.
Oo.
Aray, inulit pa talaga.
Ay, sino na lang.
Naipit na naman.
Ilan ba buto?
Sinasadya yun?
Dalawa na? O, pangatlo na pala yan.
Kapatid, oh, bigyan mo nga si ano, si kapatid na Jan Jan ng Christmas, siya pala magdadakot.
Dalawa.
Di ba nadadakot yung buto niya ako dyan?
Ah, dito. Dito natin itapon ganito. Dito ka, pre.
Diyan mo may...
Dito ka pumesto.
Ayoko.
Yama.
Ah.
Ayaw ko. Baliktad.
Balik. <laughs>
Ah.
Kapatid, mga kapatid.
Nobya mo man dito.
Ay.
Ano na naman sa
Ay, ganda. Ano, parang
Pangyan?
Pagka ba, pakisiper nga kapatid, pakisiper.
Bakit sinilas na mamaya? Laglag eh.
Eh, salamat.
Alin?
Sinilas na.
Nilas.
Batatabunan, oh, alisin mo. Tinatanggal na po yung mga natibag na hollow blocks ni kapatid na dyan dyan, mga kapatid.
Alright. Maganda yan. Meron na may view.
Ha?
May view.
May mga nakalawit, no? Kalawit na dapat.
Hindi, libing ngayon.
Ha?
Libingan natin ngayon, ha?
Oo, di ang libing natin, dalawang gawa.
Ah.
Ha?
<laughs> Bukas.
Dadaan na pala sa'yo.
Ah.
Ayun, mga kapatid.
May nalibing niya rin eh. Ba't ko lang tayo?
Ano na pala yan? No? May mga buto na nasa sako, dalawa.
Dalawa na. Wala kami palara.
Bababa ko ba?
Yung buto. Eh, kung may bababa, eh, di maganda.
Ay, pani.
Pero kung hindi naman, di
Hindi.
diyan na lang, dakutin mo lang. Eh, makikita naman. Ano pa rin, oh.
Yung kahit doon sa gilid ilagay, oh.
Oo.
Nasa flooring ko ganito. Wala akong pinahirapan.
Ah.
Mayroong lumalabas doon sa kabilang side, mga kapatid, oh. <laughs>
Ah.
Shout out daw po kay Ma'am Rina Morales mga kapatid. Ha, birthday niya po ngayon. August 13 mga kapatid.
Ano kasi ito yun eh.
Oh, kahapon yun sa'yo pare. Saka belated happy birthday rin kay pareng Jun. Kay kapatid na Jun mga kapatid.
<laughs>
Ito po, isa rin, kasama ko siya sa trabaho mga kapatid. Ayan, advance. Ay, belated happy birthday pala.
Ano to? Pinahirapan.
Pwede ka naman kasi dyan.
Oh, madadali pa mo dyan.
Ito nasa dito tigas.
Ayan na po buto. Abutin mo kapatid. Nasa sako. Bago mayroon pang isa.
Dalawang buto.
Bali dalawang buto na nasa sako pala ito mga kapatid. Ay, ay, ay. Ay, pahataw mo muna kay Buboy. Para hindi ka nakasasalibite.
Wala na pwede. <laughs> Walang tuntungan.
Oo, bitin eh.
Parang pwede na ngayon.
Pero kasi na yan, napakalapad eh.
Papansin mo ko.
Ay, ito na nga pala sila kapatid na Edmar at saka si kapatid na Mario mga kapatid. Kumuha po sila ng hollow blocks pansasara dito. Kulang po yung 6 na iyan mga kapatid.
Pilit man,
Ito eh baka
di mangatala,
Wala. Kasya yan, kapatid.
mga 7 to, 8, gano'n.
Oh.
basta't sa akin,
Oo, isa, dalawa, tatlo.
Hindi, pito yan.
7 kasi malapad.
huwag kang mawawala.
Ah.
Ngiti ng pag-ibig mo.
Ayan mga kapatid, ayan na po.
Ah, nanay ko po.
Ulo niya.
Marami ng buto pala niyan.
Ayan mga kapatid, ayan na po ang bungo. Pagkakinis-kinis.
Sa akin.
Ilalagay na po sa sako ni kapatid na dyan dyan. Si kapatid na Buboy naman ang humahawak ng sako mga kapatid. May ngipin pa mga kapatid, oh. Yung kanyang ibaba.
Bagsak ko na dyan yan.
Baba mo na, mahirapan ka dyan.
Bagsak mo na para hindi ka mahirapan.
Oo, nagpatong na.
Uy, uy! Ito sinilas mo, oh. <clears throat>
Pre, pabot mo na ako ng sako.
Ang mga ganito yung gamit sa kabaong.
Ha?
Mga ano lang yung gamit sa kabaong. Pero pag binili mo yung kabaong, kamahal.
Mar! Mar!
Be, ano yon?
Mar! Ito. Mar!
Hawakan mo to kapatid. Isa ko.
Huwag na.
Teka, aking mabuhusan yan.
Ano lang ba? Pati mo.
Pilit.
Ako hindi na makilala ulo sa <laughs> puting-puti.
Naka-plastic oh.
O, plastic pa.
Buto.
Ay di ano to, sakit lang to. Sakit.
Bakit?
Hindi naman nasugat lang.
Ang diwata
Amo kasi namitas kasi ng patola to.
ng mga bituin.
Haba ng pigs.
Ha?
Mga mga bias eh.
Yes. Ha? Mm-hmm.
Ayan na po.
Wow.
Hanggang dito lang guys. Don't forget, subscribe, follow, like, and share. Bye-bye.
Hello, madlang people, mabuhay.
Ayun. Ayun, ayun.
Ay! Ano mo, layo.
Kala ko si Joe bumato.
Mamaya pagkatapos tanggal ng unan.
Nasa ko na.
Jo, ganda unan, Jo.
Ha?
Ang ganda ng unan.
Hindi na ba?
<laughs> Ayun mga kapatid. Wala na po. At ito'y kakalaykay na lamang. Aba, wala ho kaming dalang kalaykay na kaligtaan po. Kaya papasukin na lamang po ni kapatid na Buboy mga kapatid.
Napasok na po. Napasok na.
Ayan na po.
Napasok na kamo. Kapatid.
O kapatid. Saka ito na po ang buto na nasa ataol mga kapatid.
O magkalimutan, no?
Ayan po. Maso, maso, kapatid. Oh.
Yun mga kapatid, lilinisin na lang ni kapatid na Buboy ito.
Sino pa yung kunting na yun? <laughs> Oh.
Tirahin mo ng maso.
Ayan.
Oh.
Sinita ba naman ni Diyos?
Eh, malay.
Ayan mga kapatid.
Makikita na naman ni Kuya George yan. Galit na galit na naman yan.
Oo.
So, yun po mga kapatid,
Ibigay pa ng Kuya tumira niyan.
tatanggalin na lang yung ano niyan. Ihulog mo na. Dito para hindi ka mahirapan.
Oo.
Magagalit na naman tatay ni Buboy.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming pong salamat.